Ela vem pro baile de shortinho pra exibir o bumbum.
Para sa mga gusto ng mga ganitong klase ng design ng modern videoke, marami tayong pagpipilian. Iba't ibang klase ng mga modern videoke ang ating makikita rito kay ROBOKE Master. Whole body na ampli rack at siya ay naipo-fold. Folding din ang ating whole body na ampli rack. Yan ang isa nating bagong yari, bagong design sa tagliran ng kanyang speaker. At ang speaker niyang kasama ay naka-tripod na rin. Ayan ang ating whole body na ampli rack modern videoke. At sa mga gusto naman ng mga half body, half body na uh, ampli rack, yan ang ating mga design, half body ng ampli rack. Mga half body yan. Yan, mga half body. Yan ang ating mga half body. At ito naman ang speaker na naka-stand. Yan. Ating mga speaker na modern videoke. At mayroon din tayong ito, nakahanger at nakaupo sa base na pang-bass. Yan sa naka-stand. Yan, isa lang sa ating mga design. At ito ay ang isa naman nating uh, videoke sound system. Yan naman, ito naman ang ating mga videoke sound system. Kaya sa mga kursunada ng mga ganitong design, pwede kayo magpunta rito at tumawag lang sa akin o kontakin ako sa aking Facebook account para makapag-inquire kayo o makapagpayari ng mga design ng mga modern videoke. Marami tayong pamimilian, iba't ibang klase. Ilan lang to sa ating mga design na mga yari na ating mga pang-arkila. Yan ang ating mga pang-arkila. Mga iba't iba ang pamimilian. May half body na ampli rack at merong ayan, whole body na ampli rack. Puro folding lahat yung ating mga ampli rack. At ang mga speaker naman, yan, mga naka-hanger o naka-tripod ang ating speaker. At meron nga, yan nga, mga nakababa. Medyo nagpalit na tayo ng mga design. Dati ang design natin ay mga transformer. Dahil ah, mga may lumalabas na mga bagong uso, kaya nakikimodern na rin tayo ng mga design. Yan ang ilan sa inyong pamimilian na ating mga yari. Kaya sa mga naghahangad ng mga design ng mga modern, pwede nyo akong sadyaan dito sa aking lugar, bayan ng Santo Domingo, Purok singko, Barangay Malasin, Santo Domingo. Sa mga gusto magpayari, o kaya ay kontakin ako sa aking Facebook account, Jun Mateo lang, ROBOKE. Pwede nyo akong makontak at makapagpayari kayo ng mga iba't ibang klase ng mga design, mapa-transformer man, mapa modern videoke, depende sa ating mga gagamitin ang price. Kung medyo magandang klase ang mga price niya, ay pwede tayo mag-adjust o pwede rin mapababa. Depende ang price, depende sa gagamitin ng ating mga unit na videoke. Kaya sa mga napadaan sa aking munting channel, ay i-click naman ang subscribe button at pindutin na rin ang bell button nang ma-update kayo sa akin pang mga i-upload na mga video para makakita pa kayo ng iba't ibang klase ng mga design ng modern videoke.